Guys, ay naku, na ano na tong ano oh. Mamaya eh, harvest ko na. Harvest na naman. Harvest na naman guys. See? Laking upo. Mamaya harvest na kita. Kasi malalamig na. Tapos lilinisin ko na guys mamaya. Tapos ito oh, mayroon pa. Isa. Bibigay ko yan kaya yan oh. May pagbibigyan ako niyan. Tapos, uy! Ano no, nagkanda buka-buka na sila. Oh. Ay, nako. Nagkanda binhi-binhi na oh. Uy. Yan guys. Ito nababali na tong ano. Nabali na. Ito oh, nabali na siya. May mga ano po oh, talagang. Kaya lang hindi nahahabol yung mga yun. Malamig na eh. Kaya tatabasin ko na. Ayan guys. Ito ang aking ano oh. Uh-huh. Ay, na. May mga nabubulaklak pa rin. Ayan guys. Ayan oh. Yung kamatis ko, may kamatis na naman pala. Tatanggalin ko na yung ano. Oh. Mahangin dito ngayon guys. Sobrang hangin. Ayan na guys, yung ano, kukuhanin ko na tong mga ampalaya. Oo. Tapos yung saluyot. Yung saluyot ko. Kukunin ko na mamaya. Nasaan na yung ano? See? Ayan guys. Tanggalin ko na. Ay! Tanggalin na natin. Ayan guys. Thank you for watching. Bye bye. Ayan o. See? Ay.
Yun, oh. <laughs> Ayan, may binhi na naman ako. Lagay natin dito. Tapos ito na naman. Binhi. May binhi na naman ako. Next year. Oh, malamig. Mamaya, mamaya guys, kukunin ko lahat yung mga ano, yung mga ampalaya. Yan. Ayan guys, ayan ako. Yung upo. Yung upo ang laki. Mamaya harvest ko na yan mamaya. Ang laki na naman ng upo. Upo. Ay, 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 ay. Ayan yung upo. Laki. Upo. Tapos yung isa. Okay guys, thank you for watching. Thank you for watching, guys. Bye bye. Grabe, oh. Ayan yung ano namin, oh. Ayan. Ayan guys. Ayan ang aming backyard. Okay guys. Bye bye. Bye bye guys.